Two penny Queen Elizabeth the Second, nineteen seventy-nine. Ang pagka-error po nito is may damage. At saka sa lower, dito may sa may chin niya, lower sa bibig, oh, may damage din po dyan. Ito po ay double dead ang pagka-error niya. At ang isa po, error talaga po siya. Lumilihis. Lumilihis. At yung isa pong coins, one euro. Ang pagka-error no po dito is double dead. May mga stripe. Pansin mo yung mga stripe. twenty twenty-three Monaco, one coins. May pagka-stripe. Stripe po di siya, hindi masyadong makita sa camera. Pero pag ano, makita. Stripe.